Berting, nandito na sila.
Magandang araw, Padre. Mano po?
Buti naman at nakarating kayo. Kanina ko pa kayo hinihintay.
Ah, Padre, saan niyo gustong umpisahan linisin tong simbahan?
Kahit saan pwede naman ho eh.
Kami ho doon sa altar. Tara.
Ah, sige, dito kami.
Ako na magdadala nito. Sabi ko ako na magdadala nito.
Oh. Tanggalin mo yun, oh. Yun.
Eto na ho yung pinapakuha niyo sa akin.
Oh, ilagay mo dyan. Maiwan na muna kita dito at doon ako, ha?
Aha.
Ay!
Saan ilalagay ito? Hello? Saan ko ilalagay ito?
Akin na.
Huwag na. Mapapagod ko pa eh. Hmm. Yan! Oo! Saan mo gusto ilagay? Dito? Akala ko suplada ka eh.
Hindi. Mainit lang ang ulo ko noon kasi konti lang ang huli namin eh. Pasensya ka na ha.
Okay lang.
Pasensya na po kayo, Padre Roberto. Napabayaan itong simbahan kaya malaki ang kailangang ayusin.
Hindi na bale. Maayos din natin to. Nagpapasalamat nga ako at may mga katulad niyo pa nagmamalasakit.
Tungkulin po namin yon. At isa pa, kailangan maayos ang simbahan para sa misa na gaganapin sa linggo.
Ha? Ah, alin?
Yun hong misa sa linggo.
Ah, oo. Magmimisa dito yung pare sa linggo.
Ah, hindi ho. Kayo ho ang sinasabi ko sa una ninyong pagmimisa.
Ah, oo nga. Sabi ko magmimisa ako dito sa linggo.
Anong kailangan mo?
Nakalimutan ko yung tatlo kong brown envelope doon sa loob ng compartment ng kotse. Pakikuha naman, please.
Areglado. May nadiskubre akong isang maliit na restaurant niya sa baba. Puro ulo na isda.
Uy.
Kain tayo doon mamaya.
Sige.
Ah, ma'am. Pwede bang...
Hmm?
Ma'am, Sige na.
Mamaya na.
Sige lang. Hmm?
Mm.
Sige, sige, mamaya lang.
Ah.
Envelope, ano?
Kainis.
Problema ba? Ha?
Hindi na maitatago ang katotohanan na si Don Gonzalo ang pinuno ng pinakamalaking sindikato rito. At si Daniel ay isa sa kanyang mga tauhan. Kumakalas na si Daniel sa kanya para magbagong buhay. Alang-alang sa anak niyang si Rhea. Nakipag-ugnayan siya sa mga pulis na tumatayong asset. Iyon ang dahilan kaya gusto siyang iligpit niya yung ama sa anumang paraan.
Nalilito ako. Hindi ko alam kung paniniwalaan ko kayo o hindi.
Hindi mo ba pwedeng i-assign sa ibang duty mong yan?
Huwag kang mag-alala. Panghuling duty ko na to. Siya nga pala, sabihin mo sa anak mo na magdi-dinner tayo mamayang gabi. O sige, alis na ako ha. Yung gamot ha, huwag mong kalimutan.
Huwag ka mag-alala.
Mano po, Tay? Nay. Tay, naka-uniforme kayo ah. Duty pa ho kayo?
Ni-request kasi ni Congressman Bautista kay General na escortan ko raw ang isa sa mga witness niya.
Tay, kung gusto nyo eh, samahan ko kayo.
Huwag na, magpahinga ka na lang. Siya nga pala, dinner time mamaya sa labas ha, kasama mami mo.
Sige po.
Sige.
Tay, ingat po kayo ah.
Positive ang subject. Plate number. N P M six seven eight.
ten four.
Sa dami ng mga ebidensyang hawak ko laban sa kanya, sigurado ko makukulong si Governor Lazaro.
Kapag natuloy ang expose mong yan, Congressman, natitiyak ko, mamimiligro ang buhay mo.
Eh ano, magriretiro ka naman. Eh di kukunin kitang personal security ko.
Aba oo, sige!
Ba't ka huminto?
Eh sir, meron pong nakaharang sa kalye.